Hello, good morning everyone. No? Today is January 1, 2025. So, mao pagipagmata. Nakatulog ta gabi punta around 2 a.m. na gyud. Then karon 8 o'clock na. So 8 or 7. So naa ra tay mga 5 to 6 hours of sleep. So okay lang kay may okasyon. So wala na to giwala gyapon atong mga daily routine sa atong good health. So naa tay a mug of init-init tubig with sa akong iboto na ay ahos, isa ka buok. So mao na atong gina-maintain every day. So atong nasayaran sa palibot, no, wala gyud kaayo yung mga people. So atong mga people natulog pa gyud kay murag buntag man sila og tagay-tagay. So karon medyo mingaw pa kaya mong balay, natulog pa ang mga sakop. Nara. Oh. So mao ni mga panghitabo nga gikagubtan kagahapon pag preparation sa atong New Year, pagtagbo. So far so murag wala pa man ko gigutom hinuon, pero kailangan pud ta mokaon kay para unya naa poy isa ka year-end party sa Sator family, sa akong wife side. So ngita lang ta gani sud-an ani nga utan na pod kay straight na bitag puro karne. So dili magmahay kay naa ang atong litos nga buhi gikan sa market, ato ni mahinaykan ron. So naa pa gyoy pipino. And of course, salamat kayo kay nga atong itlog kagahapon, isa na lang ka tray ang nabilin. Oh, kinsa pa tong walay itlog di ano, naa pa tay isa ka tray nabilin. Kasi hindi ayog na pa rin mo palit ani, okay? Pag ako ra man tingali ka karaw-karaw ani dapita, mingaw gyud kay sa tanan. Relax time ka. So Happy New Year. Ugma, klase na. Karag-karag na pud ta ani. Hopefully naay miracles mahitabo. Uy, i-extend ang way klase, petsa 6 na daw. Okay, let's wait for the further announcement. Okay? Happy New Year to all.